Blood donation isinagawa sa Bataan habang bilang ng mga lumalabag sa EDSA bus carousel nabawasan. Iyan at iba pang balita sa ulat ni Kate Renya.
Sa pagpapaigting ng pagbabantay ng Special Action and Intelligence for Transportation o S A I C T ng D O T R, bumababa na ang mga nahuhuling pribadong sasakyan na gumagamit ng EDSA Carousel. Mula Enero hanggang ngayong buwan ay umabot na raw sa walumpu ang kanilang nahuhuli. Ayon sa hepe ng Command and Control Operations Center na si Charlie De Rosario, unti-unti nang nagkakaroon ng pagbabago sa pananaw ng mga pribadong sasakyan. Sa pagpupulong na ginawa ng Committee on Public Order and Safety, kinundena ng Kongreso ang pagkakaaresto at pagkakakulong ni Jade Castro kasama ang tatlong individual nito mula sa Mulanay, Quezon. Ito'y sa kadahilanan ng pagsunog umano ng isang modern jeepney nito lamang nakaraang buwan. Ayon kay Representative Bonifacio Bosita, illegal arrest ang nangyari dahil walang sapat na ebidensya ang kapulisan, ano pat bumase lamang ito sa testimonya ng mga nakasaksi ng pangyayari. Bagamat nasa Korte Suprema na ang kaso, tiniyak ng Committee on Public Order and Safety ng Kongreso na susuriin nito ang mga pagkukulang kung meron man sa hanay ng investigasyon at desisyon ng pulisya. Mga boluntaryong empleyado ng isang power company sa Bataan ang naglunsad ng isang blood donation drive nitong February thirteen. May tema itong Love Fusion, Extend the Life this Valentine's Day. Ito ay sa ilalim ng proyekto ng kumpanya na Project Saysay kung saan nakakapamili ang kanilang empleyado na birthday celebrator kung aling komunidad ang pagdadausan ng isang outreach program. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.